Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, otso ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Severino. Kamusta? Si San Severino ay isang monghe at ermitanyo na mula sa Pransya noong ika-singko siglo. Siya'y ipinanganak sa rehiyon ng Narbonne at namuhay ng buong buhay na itinutok sa panalangin at pagsisisi. Simula pa noong kabataan, nararamdaman ni Severino ang tawag sa monastiko na buhay. Nagretiro siya sa eremitiko na pamumuhay, naghahanap ng kalinisan at pagninilay-nilay sa rehiyon ng kasalukuyang Pransiya. Lumaganap ang kanyang kasikatan bilang isang banal at hinahanap siya ng mga tao para sa espiritual na payo. Higit pa, naging kilala si Severino sa kanyang pag-ibig at tulong sa mga nangangailangan. Sinasabi na isinagawa niya ang mga milagro, tulad ng pagpaparami ng tinapay upang pakainin ang mga mahihirap. Ang isa sa mga kilalang kwento tungkol kay San Severino ay nauugma sa lungsod ng Paris noong isinailalim ito sa pag-atake ng mga Huno noong four hundred fifty-one. Si Severino, sa pamamagitan ng kanyang mga dasal, ay umani ng pagpapakumbaba kay Attila, ang hari ng mga Huno, upang hindi sirain ang lungsod. Narito ang isang dasal kay San Severino. O Diyos na nagtawag kay San Severino sa kanyang pananahimik at pagsisisi, bigyan mo kami ng biyaya na hanapin ang kapayapaan at kabanalan sa kabila ng mga pagsubok ng buhay. San Severino, ipagdasal mo kami sa harap ng trono ng biyaya upang maipakita namin ang iyong halimbawa ng patuloy na panalangin at pagmamahal sa kapwa. Naway magningning ang liwanag ng iyong banal na buhay sa amin at patnubayan kami sa aming landas patungo kay Bathala. Sa pangalan ni Hesu Kristo aming Panginoon. Amen? May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Gudula. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.